Na. Eh, siya po, siya pa. Good morning! Ngayong araw, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko linisin ang pusod ni Mano Poop. Tignan niyo naman ang aming bunso. Walang araw nga na hindi nangiti itong batang ito. Napaka-cute. Maaga siya nagising ngayon kaya naman ibibilad ko muna siya bago siya maligo. Habang hinuhubadan ko nga si Mano Poop, napansin ko nga na napakadumi na ng pusod niya. After kasing malaglag ng pusod niya, natatakot pa akong linisan sa loob kaya hinintay ko muna talagang magsara. Kung newborn pa si baby, kadalasan may plastic clamp pa yung umbilical cord stump niya. Kaya naman kung new parent ka, isa yan sa mga challenging part. Ang pag-aalaga sa pusod ni baby hanggang matuyo at malaglag ito. At dahil nalaglag na yung cord ni Mano Poop, isi-share ko na lang sa inyo yung 4 tips kung paano ko inalagaan ang cord niya. First, hindi po ako gumamit ng bigkis. Isa sa mga paniniwala ng mga matatanda, ang paglalagay ng bigkis ay para daw sumeksi ang sanggol. Pero ngayong araw po, hindi na po ina-advise ng mga doktor ang bigkis. Isa po sa dahilan ay hindi po mabilis matutuyo ang pusod ni baby at maaaring mag-cause ito ng infection. Dapat din panatilihin nating tuyo ang pusod ng ating baby. Sa pagsusuot naman ng diaper, itupi natin yung dulo para hindi po magalaw yung clamp ng pusod. And last, linisin natin yung mga gilid-gilid ng pusod pagkatapos maligo. Gumamit po tayo ng cotton balls at alcohol. Twice a day ko po nililinis yung pusod ni Mano Poop hanggang sa malaglag. Ngayong araw, 2.5 months na si Bunso, kaya naman isi-share ko din sa inyo kung paano ko naman ngayon lilinisin ang pusod niya. Ayan, nagready po ako dyan ng warm water, muslin cloth, or pwede din naman po kahit anong malinis at malambot na tela. Gagamit din po tayo ng cotton buds at syempre po ethyl alcohol with 70% solution. Ayan, so una ko pong ginawa, binasa ko muna po yung muslin cloth dun sa warm water. Siguraduhin lang po natin na malinis yung mga kamay natin bago po tayo maglinis ng pusod ng ating baby. Para makaiwas din po tayo sa infection. Nakakatakot po talaga mga likot ng pusod, lalo na po pag sanggol pa lang. Kaya dahan-dahan ko pong kinukuskus yung towel. Ayan, kaya gumamit muna po ako ng wet towel para medyo lumambot po yung mga itim na dumi. Nagstay na kasi yung dumi sa pusod ni baby kaya mahihirapan ako kung cotton buds na agad yung gagamitin ko. After ko naman malinisan ng wet towel, sunod ko na malinisan ng cotton buds na may alcohol. Una ko ang nilinis dyan yung sa gilid ng pusod. Paikot-ikot muna tapos sinunod ko naman yung sa may loob. At dahil nga sa wet towel, mas madali ko na lang natatanggal yung mga itim-itim. Paalala lang po, kung lilinisan po natin si baby ng pusod, mad lang po tayo sa pagkuha ng mga dumi. At tignan nyo naman po ang aming Mano Poop na relax na at natulog. Don't forget to follow! Kaya yun lang muna. Bye!